Ma'am uh, Ami, kung nyo nakausap. Anong oras po at kailan yung inyong mister? Ah, uh, 10.50 ng gabi po. Hanggang kinabukasan po, sir. Wala na po. Hindi siya Opo. Pero yung amo buhay? Opo, nandiyan yes, po. po. There's something wrong. Something's fishy here. Minsan po, Senator, nahanap po namin is ginagamit na parang ransom or hostage yung kanilang mga tao for a casino debt or minsan po, mismo binibenta sila ng amo nila or something na ginagawa silang pain. Uh, but we can investigate this. Merong malalim na nangyari dito kailangan mahukay natin. Paimbisigan po namin sinabi to, kakalkalin po namin ito ng mga possible na sinabi. Thank you for Sir Ito po ay may here sa Senado kasi nag-file na po ako ng resolution in aid legislation upang maimbestigahan itong kasong ito. Kasi this is not the first time na nakatanggap tayo ng ganitong klase na case na yung driver ng isang Chinese na sugarol nag-work sa Pogo in some cases ay nawawala matapos ihatid yung kanyang amo somewhere. And this has to be investigated. So September 21, ito po ay madadala sa Senado ang kasong ito para magkaroon po ng masusing investigasyon dahil nagtuturoan po yung pulis Nagsimulang mawala itong driver na si Hector sa Makati. Doon niya kasi hinatid yung kanyang amo eh. After matid niya doon, paglabas ng amo daw sa spa, hindi niya na makita si driver. Opo. Tapos yung sakyan, sa Tarlac na natagpuan, nasunog. So sabi ni Tarlac, eh, sa amin nga nasunog yung sasakyan natagpuan, pero nawawala yan sa Makati sabi ni Makati PNP hindi saan ba natagpuan yung sakyan? Sa talak. E eh sa talak, PNP kayo dapat magkuha ng update. So nagtuturuan silang dalawa. Kaya nga sabi ko, tamang tama sa Senado, lahat sila pare-pare ipatatawag. Yung magsisinungaling, ikukontem, makukulong sa ilalim. <laughs> yung magsisinungaling, na magsasabi ng mga paltos-paltos na palusot, eh makatikim ng makuntem at makulong sa Senado. May kulungan sa Senado ay eh, sa ilalim? Sa ilalim. Oo. Mm -hmm. Pero maganda rin yung kulungan in fairness, ha? Aircon, eh. Ah, aircon. Oh, wala nga lang TV. Saka sabi ko, dati kutsyon. Sabi ko, hindi, alisin na yung kutsyon. Kailangan papag. Para patas. Siyempre, pag yung mga mahirap, kinukulong nila sa semento. Tapos, palibasa yung pulis. Kutsyon. Kaya sabi ko, wag ng kutsyon. Papag. Walang BIP-BIP. Kaya nga, pinakulong eh. Mary. Yes po, Idol. Good afternoon po. Bakit nagtuturuan itong uh, mga pulis? tulad ng sinabi ko, tama, uh, ayaw, ayo uh, mag-imbestiga o tamad. Ano ba talaga? Nung nakaraan po, ito Uy, ang tamad. sandali Sandali, Sandali, ikaw yes. ba yan? <laughs> yes po, idol. eh, nagulat ako. Yung litrato mo, parang sa graduation. <laughs> Fresh grad pa siya niya. <laughs> Pang graduate si Mary dyan. Okay, tuloy Mary, tuloy. Ayun uh, po, uh, po, idol. Ano nakaraan po, ay pumunta po kami ng personal po doon po sa Uh, provincial uh, police provincial office po sa Tarlac po ay nakausap po namin personality uh, PD po and then uh, nasabi po niya na magkakaroon daw po ng investigation regarding po dito sa case and they they also admitted na mayroon pong lapses po na nangyari nung time po nung iniimbestigahan po ito nung investigator na the past and As per the PD po, nag-assign din po siya ng bagong uh, COP po doon po sa Lapas Tarlac para po mas matutukan po yung kaso. And as of now po, ang uh, um, nasabi po sa amin na ongoing daw po yung kanilang investigation and they have the POI na daw po. At Garrett. Senator, magandang hapon. Tama ba ako next week? May sasalan na sa Senado itong kaso? Yes po, definitely Senator. Uh, sa 21 po, we have a scheduled uh, committee hearing ng Games and Amusements po eh, it would just be a simple matter of amending yung agenda to include po yung resolution natin. At kapatawag na po natin. On Monday po, para hindi po tayo lumabag sa three-day rule, uh, we'll coordinate to the committee secretary para mag-issue po ng invitations to the Tarlac and Bacati Police Stations po. At kam siguro. Sige so, okay, po, we will, ano, uh, kuha po tayo ng somebody from krami who would know yung standard operating procedures when it comes to Uh, carnapping po. And then, i-refer na rin natin to sa CIDG. Okay po, Senator. That is noted po. CIDG. Siguro yung kataas-taasan sa PNP, si chief PNP, I'm sure, hindi makakapunta yan. Siguro yung kaibigan natin doon, si General Sermonia. Oh, pwede. of course, Senator. Uh, oh. Yes po, sir. And then, yung uh, chief ng CIDG, Criminal Investigation Detection Group, PNP. Yun, imbitahan din natin. Doon natin ipapasa yung kaso. Sige, thank you, Tony Gareth. So, yes, asahan sir. ko ha, sa 21. So, yes, nasa Senado yes, na ito yes, mga... Thank you ya tumong mga polis na pinaikot-ikot tayo Police Major Edward Castulo, Chief of Police ng Lapas Tarlac. Major, magandang hapon. Sir, magandang hapon po, ah uh, Police Major Edward Castulo po. Ako po yung bago pong, ako po yung ating Chief of Police po ng Lapas Police Station po, sir. Opo um, po. Ano pong may paglingkot po sir? Uh? Kasi nga po, Major sir, matagal na po ito eh. June 30 pa po June 30. Tapos nakita po yung sasakyan July 1 po sa Lapas Tarlac. Opo, hanggang ngayon eh wala pa pong linaw at uh, wala yeah, pa po uh, pong ginagawang masusing pag-iimbestiga yung ating kapulisan whether Tarlacman o Makati PNP po, Major sir. Ningi po kami ng pamaayon po dun sa investigation lapses po namin no. Pero po um na sabi nga po namin na magkakandak po kami ng re-investigation po. Actually po continuous naman po 'yung ano natin po 'yung pag-backtrack po dun sa mga CCTV and pati na rin po 'yung mga ano natin po 'yung 'yung mga CCTV po na na-recover na po natin. kino din po natin sa cyber group para ma ma din po natin po kung magkaroon po tayo ng mga lead po dun lalo na po sa mga plate number, identity po ng vehicle. And sabi nga po rin po kanina, meron na po tayong person of interest po sir na natin pong inaano pero inaano lang po natin po muna sir yung yung ano natin yung evidence po natin si in, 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 inaano lang po na natin sir. Ino, sir, po, po sir, sir. paimbestigahan niyo po itong amo niya si Wei Yong Chen. Yes sir, opo sir. Para sa akin po, siya, siya dapat ang primary person of interest. Wala nang iba, kuha ko po ang tatanungin. Kasi yes, may sir, pattern apa? na po eh. Tsaka ano pala ito, sugarol ito, palagi nakatambay sa soler, tapos boss-boss daw ito sa Pogo. Yes sir, yes sir, oh. uh, I-1 plus 1 uh, yun po yan. Sugar po, roll, tapos boss-boss, amo-amo ang tawag sa kanya sa Pogo equals to sindikato yes, to. Sir. May nakikita na rin po kami, ano, um, meron nga po kami nakikita rin pong mali dun sa video. Pero um, zero, si tingnan po po namin po ng maigi sir para talaga po ating ma mapail po natin ng maayos yung, ma yung kaso po natin. Oh, ang balita ko, hindi raw ang daw po. Eh di kung ganon, Pailan niyo po ito ng kasong obstruction of justice. Kung ah, yes, palag -palag -palag yes, po, uh, ayaw niyo po mag-cooperate. Yes, sir. Uh, yung regarding naman po sa cooperation din po, um, um, continuous naman po yung pagkikipag-usap din namin po kay Ma'am Amy po, ma sir, yung kalibin po ni Sir Hector po yung nawawala. And ina-update po namin, sir. Nanghingilang okay. din po kami ng konti pa pong time para po masiro po natin yung ebidensya po, sir. Pero po itong si Wei Yong Chen, dito po ako interesado. Yes, sir. Dapat ito po yung sinesurveillance niyo o dili kaya pila niyo na po ng kasong obstruction of justice kasi uncooperative at makulong na to. Ipa-inquest yes, na to agad. Noted po sir, noted po sir. Kasi kita mo ba naman kabalas to amon to? Siya pang may gana ang kakasuhan niya, yung kanyang driver, missing na kakasuhan niya dahil sa opo, opo. arson daw. Dahil sinunog daw yung kanyang sasakyan. Stupid. Yes, eh. Saan ka nakita niya? Imbis na maging concerned ka at maawa ka sa driver mo, nawawala? Ngayon gusto mong yes, sir. Opo, opo. kasuhan? opo kapag Isang lumutong kayo yung driver. Natin, na yun po, um, diba? Kailangan no. din po natin tutukan yun, sir. Ito na po, kinakatakutan sa Pogo. Po, sir, na po. Meron na po kay person of interest. Meron na po, sir. As of now, sir, um, sisiruin lang po namin, sir, yung ebidensya po, sir, para. Then, update po namin, sir, si Mama Mami, pati na rin po yung kapatid din po ni Sir Hector, yung relatives po. Okay. Yung po, person of interest, sir, yan po ba ay foreign national o Filipino? Um, ang nakikita po natin po, sir, Pwede po silang maging ano po, sir eh, may kunay bans din po sir pero isiro po muna namin sir. Ni bigyan po kami sir ng konti pa pong time sir. Okay. Matalo ko lang sir, yung sa CCTV uh, doon sa spa, ang balita ko naka-secure na po kayo noon, tama? Yes sir, uh, yung po po ni Mamami sir. Ang ginawa po naming action taken doon sir, um, uh, po natin sir sa sa cyber crime group yun sir, yung ano, yung video sir. Kaso nga sir, yung video na yun sir, um, um, continuous lang po yung coordination natin, sir. Pero para ma-check natin, sir, yung, yung mga ibang detalye dun sa video na yun, sir. Kasi mayroong okay. questionable dun, sir, sa video, sir, eh, na parang ah. parang may nangyaring kunaibans, sir. Ano yung ibig sabihin po parang may nangyaring kunay-ibans? Ano po halimbawa? Ah, for example, sir, yung ano, um, yung... Yung pag, paggalaw po or pag alis po ng Lexus prior po, yung pagkawala po ng Lexus sir. May mga involved po na iba pong sasakyan na i-check po natin sir kung involved din po sila sir sa incident. Doon po sa CCTV meron po kayong nakita na kaduda-duda? Ano po yung kaduda-duda uh, um, na nakita po sir, Sa akin po sir ang nakikita ko doon sir, nung umalis po yung Lexus sir, ay bago po yung dumating yung Lexus sir, doon po tayo sir, magsimula sir sa pagdating ng Lexus sir, sa video. Sa okay. Video, doon sir, sa video, makikita po dumating yung Lexus? Dumating po yung Lexus doon sir. Doon sa formless may... pa? Tama? Yes sir. Meron pong sumusunod na sa sakyan. Okay. Ngayon sir, yung sumusunod sa akin sir, um, kaya rin po kasi hindi natin nakita sir na bumaba or hindi rin natin nakita bumaba sir. Buong duration po sir, naka-stay lang po sila din sa parking. Okay. Ngayon, sir, um, nung umalis po yung Lexus, bago po umalis yung Lexus, um, umalis din po yung sasakyan na yan. Nung umalis ang Lexus, nakita ba doon na yung among si Wei Yong Chen ay pumasok o sumakay? Sir sa bandang dulo po ng pangatlong nakita po namin video sir. Um, sa ibang sasakyan na po sa amo puso. Bago bago umalis yung Lexus o pagkatapos ah, ano umalis yung Lexus. Ah, after po siro umalis yung Lexus. After umalis yung Lexus, may yes, sir. kita itong si Wei Yong Chen sumakay sa ibang sasakyan. Opo sir apo. Okay, pero yung Lexus umalis parang iniwan niyang kanyang amo. Apo in yun po yung ayun po yung nakikita natin sa video, sir. Ilang minuto o oras ba ang pagitan ng pag-alis ng Lexus pagkatapos lumabas ito pong amo at sumakay ng ibang sasakyan? Estimate po mga kulang-kulang limang minuto lang po yung pagitan po. Limang pag minuto ng Lexus mo ba po si ng oras po si yung foreigner. Lima minuto lang ang pagitan. Opo. Okay, nung paglabas po nitong amo, after lima minuto, may kita ba doon sa footage na patingin-tingin siya na parang meron siyang hinahanap na tumatawag sa telepono? Ayun din si po, po yung isa natin pong ano sir, ang uh, isa rin po ating question doon sir. Kung ikaw po sir yung boss sir, um, ang immediate na action niyo po doon is tawagan po yung driver. Correct. So, wala na po yung susakyan. Eh. Exactly. Lalabas ka, tapos Hanapin tayo, titingin -tingin tingin ka na yung titingin-tingin ka habang kasap sa, sa may pinto, di ba sa harapan, sa entrance ng spa, and then magtatawag ka, andito na ako punta ka na rito. O di ba? O dili kaya lalakad ka baka nakatulog o iikutin mo yung parking lot. O dapat may ganong klasing footage kung wala then kaduda-duda nga itong si Wei Yong Cheng. Oh, tama ba sir o tama? Tama po sir, tama po yung Okay, po, so wala pong ganon na siya ay tatatawag sa harap ng spa. Ang last po na nakita po namin sa video is yung sumakay na po siya ng ibang sasakyan. At yung sasakyan na sinakyan niya, Sinundo siya sa harap. Oo sa harapan po. Di ba sir? So anong ibig sabihin po, yan sir? sir? Ayun nga po sir, isa po yun sa pinapokusan po natin sir. Eh, medyo malaking ano na rin po yun sir. Medyo ano na rin po natin yun. Magiging, pwede na rin po natin maging lead po yun sir. Pero i-check po namin sir, bigyan lang nyo rin po kami ng konting time pa sir. PNP, Captain Rain Baluyan. Magandang hapon po Captain. Rain. Yes sir. Magandang hapon po. Nasa conference lang po ako. Lumabas lang ako sa CR. Apo. Opo, sige po. Salamat po sa pagtanggap namin tawag. Kapte, nakausap niyo na ho ba yung SPA? Bali, pinuntan po ng intern namin niya, Senator eh. Opo. Ano sabi po? Kasama yung mga personal ng Tarlac sa police station. Ano po, yung, yung, yung formula SPA dyan sa Makati na kung saan eh, umpisang nawala itong uh, driver at sabi nga po ni uh, Major Castulo ng Tarlac, eh, may mga CCTV nakita sila na kaduda-duda, nakahinala. So meron din po kayong kopya ng CCTV na yan, di ba? Footage? Bali, nung pumunta po sa yung police parla, sir, po, sinamahan ng police po natin. Sila. Apo. At nag-request naman po ng CCTV footage. Apo. Pero nakausap niyo na po yung mga tagas pa. Nakausap po yung manager nila, yung pahalang pong isinil ko dun sa staff niyo po. Ano sabi po ng manager? Ay, wala naman po ano, basta yung araw na daw yun na yan, nagpunta nga TV sir, doon po. Yun lang ang binitawang salita. Yun lang po binitang salita. Wala na. Eh. So, contento na kayo doon sa ganong binitang salita. Eh, for all we know, baka nakipagsabuatan na po itong uh, ilan sa mga kawani dyan sa SPA. Pwede, pwede naman po natin i-digger uh, maganda ng digger investigation dyan, Senator. Pag uh, pumunta po yung ano naman dito, yung polis tarlak po, dahil sila po ang may hawak sa kaso, pasamahan po ng pulis natin dito sa Makati po. Lahat po ng kailangan nila, may tulong natin, tutulong po natin. Sige po. Uh, ganito po, ano, Uh, Captain, ipapatawag namin kayo sa Senado, pati si Major. Attorney Garrett, pati itong mayari ng SPA, lahat ng mga yung manager at si kung sino yung naka duty noong time na yon, doon pa lang sa putis na nakita ni Major, may kita mo na may kalokohan nangyari dito. Mm -hmm. May alam itong Wei Yong Cheng. Opo. Boss-boss ng tawag. Oh. Boss-boss ang tawag doon, amo-amo. Ganun eh. Amo, amo, boss, boss. Mm -hmm. oh. Tapos sa Pogo. Oh, Pogotan pa ng ulo ito. Mga, <laughs> <laughs> walang yan, Chinese. Eh. At yes, ala, yes po, Senator. Kasama sa ipatawag mo sa hearing, eto mga taga Formula Spa. Ay, okay. Sige, so sir. Yung pangalan po ng Spa. Okay Oh, sa Makati. Patawag mo rin yung taga Soler. Yes, o, po, Senator. Na, yung may kosta po ng Oh, na, hindi. Tambay siya kasi ng ano, Soler eh. So I'm sure may mga CCTV yan, eh, may kita kung yung pagsusugal niya sa Soler. Tawagin natin yung Soler, ipatawag din natin yung Pogo Double Dragon. Hmm, okay po. Yung management ng Double Dragon at saka ng Soler, kung sino man na nakamonitor sa uh, pagsusugal nitong yeah, si ano si uh, Weyong Boss Boss Cheng. Hindi lang siya unang boss, dalawa. <laughs> <dalawang, laughs> <laughs> <laughs> dalawa boss boss eh. Boss. Pinaka, pala pinaka, pala pinaka, pala pinaka boss pala to. Pinaka boss to kasi boss boss eh. <laughs> Kung ko boss boss sa boss. Sige, salamat na tinig Major. Yes, sir. Apo, sir. So, kailan po namin malaman? Kasi po, mag-hearing tayo sa Wednesday. Baka bago mag-hearing, eh, meron ka man lang ambag sa mga radio listeners natin at TV ano, viewers sa sa mga ah, uh, sa atin ngayon sa YouTube at uh, Facebook. Ah uh, sir, um, ano namin sir, workout mo talaga namin sir yung pagkandak ng ano sir, yung pagkandak ng investigation sir. And kung ano po talaga sir, um, bigyan niyo lang po kami ng time sir yung personal interest natin sir. I ano lang natin talaga sir na na sila yung mapailan talaga natin sir Apo. sa pagkawalan ni Hector. So sir. by Thursday po, eh meron na po kayo may balita sa amin. Boss sir mag-update na lang po kami sir sa by Wednesday sir. Kung... Thursday po. Thursday po yung hearing natin. Thursday po sir yes sir. Opo sige. Salamat yes, sir. po uh, Major sir. Mabuhay po kayo Major. Marami salamat maraming salamat din po sir. Thank you. Captain Rain Baluyan sir. Yes sir. Mas salamat mabuhay po kayo Captain. Thank po, you po. po sir. Opo sige po. Matagal na to June 30 pero mukhang mabagal ang pag-imbestigan nating kapulisan. But anyway Uh, ipapatransfer natin sa CIDG. Why CIDG? Kasi yung CIDG, malawak kasi yung saklaw nila na teritoryo. Nationwide kasi sila. Eh. Unlike sa PNP Makati, hanggang, PNP, hanggang Makati lang sila. Pag tumawid sila, may coordination silang gagawin, etc. Ganon din yung turnlock PNP. Pag CIDG, Luzon, Visayas, Mindanao sila. At bawat uh, syudad, bawat probinsya, may mga istasyon ng CIDG. Kaya tama lang sa CIDG ito uh, mai transfer natin. Pakisabi rin kay Katrina Gary, patawag tong si Boss Boss Chen, Wayong boss-boss. Oh. Siyempre, magdala ng translator. Hindi, totoo. Patawag natin. Boss-boss, Chen. Oh, boss-boss. <laughs> <laughs> Tamo, ang galing yung. boss-boss, eh. Chen. Ah? Bigatin yung pangalan. Eh. Bigga, boss, dalawang boss eh. Pum -um. Tapos, kuminsan daw, amo-amo. Mm -hmm. Pag tumaw ka sa kanya ng boss, magagalit. Uh, dapat boss-boss, idol. You call me two times boss boss. <laughs> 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 Pabit tumawag ka sa kanya, boss. What? Mm. -hmm. Boss. No, boss, boss, call me. <laughs> twice, twice. Boss, boss, amo ka mahalan. si <laughs> Wei Yong. Yong eh. Boss, boss. Nagalit siya doon sa isang tao. Tauhan niya, tinawag lang siya ng boss. Kailangan daw two times. Boss, boss. <laughs> okay, sige. Okay, sige.